Hello guys, welcome to my channel. Narito kami ni Trail sa labas.
Di pa man ano lahat, ano ba?
At kami ay okay na yan para masimula na.
Okay lang yan.
Nag-ihaw dito sa baba. Sinubukan namin kung may magrereklamo. Kasi baboy itong iniihaw namin. Anyway, bago ko ipakita ang mga pangyayaring yan sa aming ihaw-ihaw ngayong Shabbat. Shout out to Mr. Olivin and Justin Tenorio. At shout out pala dito sa kasama ko, kay Trill Kitoriano
Ayun, oh.
and her family in Palawan.
<laughs> The family. Oh, yeah.
Balita ko maulan dyan. And also my family in Cavite, Quezon, Bicol, Camarines Sur.
Naman. Ingat kayo dyan. May bagyo na naman.
Ingat kayo dyan. At habang bumabaha dyan at umuulan, nagpapainit kami dito. Siyempre bukas bakbakan na naman sa trabaho. Kailangan nating itreat yung sarili natin.
Bakbakan na naman sa trabaho.
At wish ko walang killjoy sa aming paligid. Kasi yung usok nito at yung inihaw, tuloy-tuloy lang ang paypay. Okay, please watch this. Kunyari, ayan ang aking taga-tuhog. Bali, ang aming pantuhog ay bakal. Ibig sabihin, kapag bakal ang pantusok ng barbecue, ibig sabihin may kasunod pa. Kasi pag bamboo, ay baka wala na masunod, kinasunog na ang pantusok. Ayan. Ah. Kaway-kaway dyan. <laughs> Ayan na po, ilalagay niya na sa nag-aapoy na baga. Matagal, anyway, matagal na yung ihaw-ihaw na yan. Nandun pa kami sa kabilang bahay, hindi natutupad. Nagdigmaan na rin laang. Hindi pa rin nagagamit yung uling. Ayan.
Tuloy-tuloy lang ang pagpaypay. At alam niyo ba yun, oh, may nakasabit dun. Yun yung bumubula. Beer ng Thailand. Susubukin namin ni Trillian.
You know.
Cheers!
Cheers sa mga ano dyan. Ingat kayo sa mga nadaan dyan.
Ingat, ingat daw kayo dyan. Buti na lang may pamaypay si Maria Trila.
From Philippines.
From Philippines. Dayang, dayang. Dayang, dayang. <laughs> Kung wala ito, hindi ito maluto. Kasi ito ang aking pinampaypay, ito ang pinasindi ko. Alam niyo yung lalagyan ng itlog dito sa Israel, napapakinabangan yan.
Ang kulit eh.
Kaya huwag niyo tatapon. Yan ang pansindi sa uling. Imbis na gagamit kayo ng gas or mga plastic na susunugin, papel ito. Kumbaga, safe sa environment.
Nakakuha na naman kayo ng tip, ha?
O, di ba? Dagdag kaalaman para sa ating kalikasan at kalusugan.
<laughs> Ayan, ang bango. Amoy.
Ayan.
Kakaiba lang, maamoy nila. Iba man yung inihaw nila, hindi man, ano, hindi beef.
Huwag silang magreklamo kasi ang direksyon.
Oh, hindi lamb pala, hindi lamb.
Oo. Huwag silang magreklamo, Trila. Ang direksyon ng hangin ay paiba-iba. Kaya ang usok ay hindi lang sa kanila lahat. Damay. Damay silang makakaamoy lahat. Kasi nag-ihaw po kami dito na walang permiso. Dahil alam niyo po ba kung bakit? Madalas nakakita kami every Saturday dyan, may nag-iihaw, nagpapatugtog pa nga ng malakas eh.
Ihaw.
Di kami din.
Sound trip pa nga sila eh.
Para hindi lang sila. Kami din. I-rotate ko. Dayang-dayang. Nagdikit. Dumikit. Dumikit. First time ko mag-ihaw-ihaw. Hindi naman po talaga kami ma-expert na mag-iihaw sa ano.
Yeah.
Oh, naaamoy ko na ang Imus Cavite. Ang mga Cavite dyan, Dasmariñas, General Trias. Ito ang mga pagkain dyan tuwing hapon. Umusok-usok. Alam na alam ko yan. Diyan sa Manila, pag uuwi ka ng trabaho, galing sa trabaho, yan.
Usok-usok.
May mga ganyan sa tabing daan. Pang-ulam.
Pang-ulam.
Sarap. Amoy na amoy ang baboy na bawal sa kanila. Huwag niyo na kami pagbawalan.
Kaya,
Nasa labas naman kami.
minsan lang to. Pagtripan lang to namin, kaya pasensya na kayo.
Lahat pala, Tril. May kutsara ka, Tril?
Ha? Ay, tinidor lang. Ito. Oh.
Hindi. Eh, ano ba? Para dun sa pampahid.
Ah.
Ano lang po yun, practice.
Hindi, brush dapat uning.
Yun eh.
Okay lang yan. Ang pinambabras nila dyan, alam niyo po ba yung sanga ng dahon ng saging?
Okay lang yan.
Yun, para hindi masunog yung plastic, imbis na bibili ka ng pang ano.
Ah. Oo.
Hayaan nyo, may alam akong puno ng saging dyan sa may parte ng ano, shout out dyan sa may papuntang ano dyan. Sa may rolling store ng mga Chinese. May daan dyan na may puno ng saging. Pwede yung kumuha. Ang problema, ano yun, kuha na walang paalam kay, hindi ko yung mga kaibigan yung may-ari, nasa labas ng bakuran.
Pa-flat yung pag ano ko dito.
<laughs> Charot. Tinuruan pang maggawa ng masama. Nasa huli lang ka, day.
Kaya nga.
Ah, diba? Sarap, real.
Oo, diba?
Pa-islant ang ginawa akong lagay. Kasi yung apoy, pa-islant din.
Oo, yung is apoy nga.
Happy New Year!
Apoy nga, iba yung ano ko dito.
Ginagalaw-galaw ko kasi, sarap nito. Mamaya ang video sunod kapag nag-cheers na kami.
Magagamit pa tong sauce na to. Pang sauce.
Oo, diyan mo lang. Pag bumili uli ng ano, sa next ano, ihaw-ihaw uli.
Oh. Ihaw-ihaw uli.
Di ba?
Ano yung
Iba ka pa rin aning mag-ihaw. Ang bagong lagay dun sa mabaga. Palipat-lipat ang gagawin ko.
lima lang pala yung isa. Kasi malaki kasi yung nasa gitna. Okay lang yan.
Biseder.
Malaki lang hiwa.
Shoutout pala sa Russian store ng Beersheba.
<laughs>
Kahit medyo splad ang bantay dun. Sinashoutout ko dun kami bumili, dun ako bumili ng pork. Alam nyo, nagplano lang ako na mag-ihaw ako ng isang araw. Muntik ko na makalimutan, kaya sa pilitan kong niyaya si Trill.
Nasa pilitan mo.
Pero mag-ihaw-ihaw tayo, total wala naman tayong pasok ngayon.
Oo.
Ang sarap. Bigla akong naisip, narang nasa ano na ako, dyan sa may parte ng Talaba Bacoor. Marami dyan nag-iihaw-ihaw dyan. Sa Puti area, puntang Moonwalk, Las Piñas.
Oo.
O di ba, Batang Gala. Hindi naman po ako gala. Sa pagbibiyahe-biyahe ko lang.
<laughs>
O, di ba? Shoutout sa mga Kabitenyo dyan. Alam niyo kapag, lalo na pag galing kang trabaho, ito ang naaamoy mo eh.
Oo. Oo. Pag ano, nagutom.
Ay, kagutom na, kain na ako.
Tapos pag bumibili ka, mapapabili ka talaga ng barbecue.
Yung, o, di ba lumayas na sila?
Mapapabili ka ng barbecue talaga.
Isa kasi ang baboy na tinuturing na maduming hayop sa Bible. At yung sinasabi doon sa Leviticus, huwag kang kakain ng blood, may blood kasi nga blood is life.
Ah. Mm.
Pero ito naman po, ay kaya nga po niluluto natin ng maayos. Iwasan natin makakain na may dugo. Yung dugo, mawawala na yan pag niluto.
Pag naluto na.
Ay, langaw.
Ano ba yung langaw na yan? Matindi. Very friendly.
Ang lakas ng pang-amoy niya. Lakas ng pang-amoy. 2, 4, 6, 10. Ano ko, hindi ko lang siya masyadong siniksik para ano, maluto siya.
Okay.
Ah, kasya pa ba dyan?
Sandali kong ipuputulin ang aking video at masyado pong mahaba.
Ito, pwede na to siya idiretso dyan. Ah, pwede rin tuhugin ko pa.
Dalawa yung trail, tig-isa tayo. Tingnan.
Ala?
Oo.
<laughs>
Uubusin po namin ito hanggang matumba kami.
Ito na lang sa'yo malaki. Ito malaki sa'yo.
Kahit alin dyan. Hindi ko nga alam kung baboy ba yan. Parang lamb ano, pero baboy yan.
Pork yan, oh.
Pakita ko sa inyo.
Pa-slant.
Pagkatapos namin kainin ito, saka namin tusukin yun.
Bango.
Ano ba?
And then, salamat sa...
Ano na rin to? Kumbaga, pa-welcome ng biyaya para umakyat sa taas yung amoy. Sa aking paglipat. <laughs>
<laughs> Sasabihin na naman yan, ang daya, di kayo nag-invite.
Ay, hindi po ito na plano para sa visitor.
<laughs> Hindi, iba yun.
Iba po yung para sa visitor. Ito para sa amin muna.
O, ano.
Pang sariling kapakanan po muna kami. <laughs> Peace. <laughs>
<laughs> Peace be with you. Ano lang to, trip-trip na, tripan lang, ni Uni na ano lang, work lang tayo. Oh, may kumalapog na naman.
Kapag walang nagreklamo, sinara mo naman taas rin, ano?
Oh,
Kasi mahirap na masilisihan tayo at ang aking agal ay nawala.
kaya nga no.
May naglalagabog ang pinto't lalabas kayo, naaamoy nila ang pork.
<laughs> Sorry kayo.
Ang totoo lang yan, hindi sila nababahuan. Nasasarapan sila, natutukso silang kainin yan, kaya bawal man sa kanila.
Ah,
Kaya nga nung panahon ng mga bawal na pagkain sa kanila, pinatago nila ang mga bawal, kaya baka makain nila yung bawal. Diba? Lumabas na si Ating.
oh yeah.
Si Ating lumabas na. Hindi man mausok sa ano. Maganda pala yung panahon na napili natin.
Hindi masyadong ano, oh, hindi siya maano.
Mahangin, pero
Hmm.
ito trail, sa sanggipsalan kasi ganito trail.
Oh, ganyan no.
Hindi kailangan lutong-luto.
Tapos may, half cook lang.
Oo, hindi pwedeng matigas pag samgyupsal.
Galing.
Isipin natin nagsamgyupsal tayo, wala nga lang tayong ano.
Lettuce.
Ngayon,
<laughs> Lettuce ang kulang eh, no? Ang bango nitong ano, sauce. Ang galing na pagka ano mo. Gana sa bawang.
dinamihan ko ng bawang kasi pang kontra, oh, naglalabasan ang mga nagyoyosi, naamoy nila yung usok eh.
Ang galing.
Alam mo yung mga nagyoyosi? Immune na sila dyan sa usok.
Oh, inom na sila.
May panusok pa ako dun. Eh, tama pala lahat na dinala ko na lang dapat lahat ng panusok, no?
Okay na to kasi ilagay naman natin dito yung ano.
Oh, buksan mo na Trill yung beer.
Maluluto. <laughs> Maluluto na yan?
Maluluto na to. Yung dalawa na yan, no? Ngayon, pag hindi ka...
Talaga? Ay, yung pinakauna kanina?
Oo, ito yung una. Ngayon, kung hindi ka pa satisfied, pwede mo ipatong yan habang kinakain mo.
Ah,
Sabi, oni, medyo hilaw pa, ipatong ko muna.
patong niya.
Okay. Magtatagay kami. Yan ang pinakamasarap na ano, banding.
Ah, oo.
Banding sa usukan.
Sa usukan.
At shoutout pala kung kayo mag-iihaw, yung damit nyo, ready sa usok. Hindi yung pagkatapos yak, amoy usok ang damit ko.
<laughs>
Di ba?
Oo, kasi nga, ganun talaga.
Di bali na pong nausukan. Basta masarap naman kinain. Itabi ko na ito, akin na yan, dalawa.
Oo, sige.
Kanino itong order?
<laughs> Grabe, ang mahal na ng isang tuhog ng ano, yung isang tuhog ng, ano, tawag nito?
Yung isa. Akin na trillion.
Diyan, 20, ano, 35, o 30 pala, 30 ba? 25, 25, 30.
Ah, swak pala yung isang sakong uling na binili ko. 10 shekel, tama na sa party-party, happy-happy.
Ano yung isang sako yun?
Oh, isang sako kasi may bawas na yun isa eh. Hindi pa naman totally ubos.
Ah,
Sobra pa nga eh. Ah, di ba?
talaga.
Ang thrill.
Ang galing.
Simulan na natin.
Basta-basta nga. Simulan na
Sisimulan na po namin ng orasyon sa beer.
ang orasyon. Ay,
Kain po tayo. Pala yung pangalan ng napili kong alak.
si Chang.
Thailand.
Chang, ano ba yan? Classic.
Thailand Classic Beer. Chang.
Chang.
Mamaya si Chong. Si Chang muna. <laughs>
<laughs> Si Leo Chong muna.
Thailand din yan mamaya. Imported ko, no? Oh. Oh.
Ay,
Parang hindi sa Leon. Singha Corporation Limited. Product in Thailand. O, yan. Minsan lang sila nakakita.
mabula man, mabula, mabula man, mabula man masyado.
Naglayasan na ang mga tao. <laughs> Mabulo. Mabulo. <laughs> Mabula.
Mabula. Hindi ko maano.
Titikman ko nga ang unang produkto ng Beersheba.
Mm.
Oh. Anong masasabi mo, Trill?
Yummy. Eh. <laughs> Yummy.
Ang sarap!
Mm.
Parang pagkain sa kasalan at berdehan at ano.
Mm.
Di ba?
Masarap ng barbecue marinade, no?
Nilagyan ni Trill ng marinated.
Mm.
Ang ginawa ko po dito, minarinate ko muna sa asin at bawang na may lemon.
Marinated. Tapos sagana sa bawang. Sarap. May lemon.
Isang araw yun, o isang kalahating araw. Ngayon bumili si Trill ng, ano ngayon?
Marinade.
Mama, marinated ano yun?
Marinade.
Kikkoman?
Mamacitas na barbecue marinade.
Oh, Mamacitas Barbecue ang ginamit niyang panghalo. Shoutout sa naggagawa po ng Mamacitas dyan sa Philippines.
Ah. Mm. Sarap.
Napakasarap!
Parang kami, alam niyo po ba yung pag kumakain ka sa restaurant, ang order mo barbecue pork? Ganun.
Igitna nga natin yung ano.
Yummy.
Teka lang. May pusa eh. Ito yun. Meow. Meow.
Sa mga ihawan, may una diyang pants. Pusa, aso yan. Yung pusa ang number one nakakaamoy. Mabait yan, bulag siya, pero don't worry, bawal ba yata ito sa'yo? Kasi Jay ka na pusa. Bawal to sa'yo.
<laughs>
Chicken na bibigyan namin sa iyo.
Chicken lang.
Diba? Sarap nito. Ang beer ng Thailand.
Oh, cheer. <laughs>
Thailand. Sawadi.
Sawadee ka. <laughs>
Ang kulay niya ay parang pula-pula, ano? Yung beer ni Chang.
Ay, hindi siya matapang.
Hindi sanay si Trill. Kay hindi daw matapang. Yung Leo.
<laughs>
Leon, siguro yun. Leon lang.
Baka yun ang, eh, tingnan na, ilang percent ba to?
Mayroon pa kaming beer sa taas. Kukunin ko yun mamaya. Pinalalamig ko. Dalawa.
Ilang percent ba ang ano niya? Ah?
Ilan?
Ah, hindi.
<laughs> O, diba? Kahit araw-araw ka mag-ihaw dito, pag inis ka sa mundo, mag-ihaw ka. Ang problema, wag lang mainis ang kapitbahay mo. Once a week lang siguro. <laughs> Baka kami mamura na.
Oh, tama lang.
<laughs>
Ano siya? Mababa lang only 5% lang.
Yung pintuan sa likod ni Trill, mayroong mag-asawa doon palabas-pasok nung mula nagpauso kami. Ngayon lumabas sila ngayon, naglalayasa na. Minsan kasi ang iniisip natin, mali. Yung tamang hinala. Ngayon paglabas namin, ang bango ng babae. Sabi ko, siguro magdidate ito. Pero tinanong ko, isli ka. We cook here, beseder?
May kotse. Mag-ano yun doon sa park kasi yung sasakyan nila.
Ang sagot nila, Jay sila. Oh, beseder, beseder. O, diba? Kaya, beseder na tayo dito mag-ihaw.
Beseder.
Approval ng kapitbahay. <laughs> O, diba?
Approval.
Pwede.
Oh, ito na.
Sinalang ni Trill ang unang buto ng pag-asa, ginulo ko. Kaya nasira tuloy ang porma.
<laughs> Hindi, ano kasi siya.
Sungkitin ko na lang. Palaparin ko.
Oh, yan.
Yan! Yummy!
Ah. Ginitna ko kasi siya para pantay. Baka ilang gawa ng buto ba kaya hindi siya nagpantay.
Ay, pag ganito kami weekly, tataba kami.
Ay, oo.
Nag-Happy New Year na ang ano, ang siguro itong ginagamit na uling ay bakawan.
Bakawan.
Yung tinatawag na almasiga o nakatanim siya sa malapit sa dagat. Kaya nagtatalsikan siya.
Oo. Ayan.
May salt yung puno.
Saan pa yan?
Ayan, Trill. Itabi mo muna dyan.
Ayan, ito. Ayan. Ah.
Yan ang totoo. Serbisyong totoo lang.
Ito na.
O, diba? Lahat pala, binili ko na yung soju dun. Charot. Wala kaming pasok bukas sa isip.
Sa isip.
Ayan, pag pumupunta kami ng Tel Aviv, sarap naman ng barbecue. Yun naman pala, pwede namin dalhin ang Tel Aviv. Dito, sa Beersheba, magluto kayo at nasa Tel Aviv na rin kayo. Kita nyo sa buto ng baboy.
Mm.
May lumalabas na dugo. Yan yung tawag na blood is life. Kaya kailangan mawala yan. Sunugin yung, lutuin yung maigi ang pagkain. Guys, sobrang uling namin, sobrang baga.
Ah.
Pwede ka ba mag-ihaw dyan ng tuyong pusit, tuyo, tinapa.
Oh. Tama. Ah.
Meron pa ako pala trail dun eh.
Ah.
Hindi ko tinanggal yung balon-balunan ng turkey.
Yan na. Inaano ko na. Oo.
Pwede doon ihawin yan. Ang gagawin ko niyan, babasain ko yung uling para magamit ulit.
Kunin ko itong isang ano. Kasi ano na siya eh.
Wala pa naman eh. Matutulog na kami alas 12. Eh, di ba?
Ayos yan. Sanay na tayo dyan. Dahan-dahan ng pagtusok ko.
Na-estimate ko po sa isang gantong uling, ito. Yung ganyan na lagyan. Isang sakong ganyan, good for 2 kilos of pork. 2 kilong baboy, kasya na dyan si ihawan na yan.
Mm.
Hindi ko nga pinapaypayan yan kasi mahangin po dito sa labas. Tapos yung mga tuyong dahon, nilayo ko kasi baka mag-cause ako ng fire. At nag-prepare kami ni Terrell ng tubig.
Oo.
Kulang yan. Pinanghugas na namin ng kamay.
Ubusin ko na to sa isang tuyo para ano.
Ayan. Diba? Sarap.
Mm.
Kailangan hindi masyadong nasusunog. Malakas kasing apoy eh. Hindi, wala kasi ito, hindi katulad ito ng microwave na may pahihinaan. Ito to the max.
Oo.
Luto. Ayan guys. Ito yung uling na sinunog namin. Pinag-ihawan. Binasa ko ng tubig. Pero after 1 minute, nasunog uli kasi mayroon pang baga o apoy sa loob. Sa ano. Ngayon, binasa namin at hinawakan ko ng kamay, wala nang baga, apoy. Nilayo sa plastic at nilagay ko sa gitna ng aming sala sa kitchen. Kung sakaling magliyab man niya at nakatulog kami, walang masusunog na malapit na furniture. Ayan. Malayo. Malayo sa aming sopa, malayo sa aming table. Kung pagising namin bukas ay umaapoy yan, eh ano, nasa gitna siya. Yan. For safety sa mga mahilig mag-barbecue. Guys, every Shabbat po kasi nakakaano kami, nag-iihaw-ihaw dito. Pero kami lang. Huwebes lang pala yung may nag-iihaw-ihaw at nagpapatugtog. Bali, may curfew rin yung mga tao sa baba. Ayaw nila ng maingay. Kasi may mga baby silang pinapatulog. 11 o'clock na nung kami ay nagkakainan, ba't umiinom ng beer. Lumapit yung isang J na tatay, naghingi siya ng Reminder, no, huwag masyado maingay kasi may pinapatulog siyang anak. Kaya pwede naman mag-ihaw sa baba. Kahit ano, yung baboy siguro. Sa susunod, susubukan kong lamb. At sa Huwebes or Saturday pwede, pero wag over sa oras. Kasi yung iba natutulog din at nagpapahinga at may mga pintuan malapit na sa ihawan, baka mausukan sila or wala namang nagreklamo pa na mausok. Yung ingay lang namin, yun ang sinaway. Okay? Bye-bye! Ayan, natapos ang aming ihaw-ihaw, pero bago matapos ay dumating si Joanne. Kaya tatlo kaming tumapos ng mga kainin namin at saka inuman. Yun. Anong oras na ngayon? 12:30. Magtutulugan na sila pero hindi pa ako tutulog. Magtutupi pa ako ng aking damit. Inunang gala eh. Ayan. Thank you for watching. Bye-bye!